Ilang latang sardinas ang nauubos nyo sa isang linggo? Go.
7.
Animal na nagsastart sa letter G.
Jeff.
Sikat na Paulo.
Paolo Contis.
Mababasa mo sa bote ng gamot.
RX.
Name something na pwedeng matumba.
Tao.
Let's go! Buena mano, tignan natin. Ilang latang sardinas na nauubos nyo sa isang linggo? O sabi mo, 7. So ano yun? Pwedeng araw-araw kinakain o Monday pa lang inubos mo na.
Oo. Monday to Sunday. <laughs>
<laughs> Dito Sunday. Survey says, meron, meron.
Meron, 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 meron.
Animal na nagsastart sa letter G, giraffe. Siyempre. Yep.
Yes!
Sikat na Paulo, Paolo Contis. Survey says, yon. <laughs> Mababasa sa bote ng gamot. Ang sabi mo ay RX. Ang sabi ng survey ay,
Ay, meron, meron, meron.
meron. Pero tama ka, nakalagay RX, diba?
Tama naman, tama naman, tama naman.
And now, name something na pwedeng matumba. Ang sabi mo, tao. Ang sabi ng survey ay, oh yeah, 89. Okay, not bad at all.
Not bad, not bad, not bad, not bad.
111 to go. Let's welcome back Christine. Christine. <laughs> Ano mas nakakaba? Yung pageant o ito?
Ito. Kasi <laughs> ito talaga kinakabahan ako sa likod kanina. Sabi ko, ang iksi talaga ng oras. Mas mahaba pa yung Q&A natin.
Pero alam mo, sobrang dali at kayang-kaya mo to.
But, it's super fun.
Kasi gusto ko sana sabihin kung ano yung performance kanina ni Krishna. Pero masasabi ko lang na naka 89 points siya. So it means 111 na lang, di ba? Not bad, di ba? Parang halos kalahati.
Not bad, yeah. Almost half.
So at this point, makikita na ng viewers sa bahay ang sagot ni Krishna. Give me 25 seconds on the clock, please. Ilang lata ng sardinas ang nauubos nyo sa isang linggo?
Tatlo?
Animal na nagsastart sa letter G.
Giraffe. Goat.
Sikat na Paulo.
Paolo Contis. Paolo, pass.
Mababasa mo sa bote ng gamot.
Pangalan.
Name something na pwedeng matumba.
Poste.
Sikat na Paulo. Let's go, CJ. Here we go. Ilang lata ng sardinas ang nauubos nyo sa isang linggo? Ang sabi mo, 3. Ang accurate nito, ha? Kumakain ka ba ng sardinas?
Yes.
So, okay, saan galing yung sagot na 3? Hinulaan mo lang top of mind or base sa experience mo?
Base sa experience. Kasi ako yung nag-grocery and ako rin yung umuubos madalas.
Iyon!
<laughs>
Tignan natin, ha, kung pasok din to sa mga sinurvey natin, survey says, wow!
Ang top answer ay dalawa. Okay?
Oh.
Animal na nagsistart sa letter G, ang sabi mo, goat. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Top answer! That's the top answer! <laughs> Ito na, 38 to go. Sikat na Paolo. Di natin naabutan. Ngayon, wala kang maalala na sikat na Paolo.
Paolo Ballesteros.
Ballesteros, yan. Top answer natin, of course, Paolo Contis. Okay, 38 to go. Ito, mababasa mo sa bote ng gamot. Ang sabi mo ay yung pangalan.
Yes!
Pangalan mismo ng gamot.
Yes! Pangalan ng gamot!
Siyempre. Brand name, ang sabi ng survey ay, boom! That's the top answer! 8 na lang! Name something na pwedeng matumba. Ang sabi mo, poste. Ito, CJ. Ito, yung poste. Hindi yan ang top answer.
Oh.
Ang top answer dito ay puno.
Oh!
Pero 8 na ang kailangan mo. Mabibigay kaya ng poste ang 8 points na kailangan mo, CJ, for 200,000 pesos. Survey says, congratulations, Miss Universe Philippines. You have won a total of 200,000 pesos dito sa Family Feud.